Golden State Warriors versus Los Angeles Lakers, banggaan ng dalawang matinik na superstar LeBron James at Steph Curry. Umpisa pa lang ng bakbakan ay mainit na sagutan agad ng puntos ang nangyari mga kaibigan. Nakontrol ng Warriors ang maagang umpisa ng game, kung saan palaging hawak nila ang lamang, nakakasagot naman ang home team. Pero pero tika lang, itong si Brandin Podziemski ay nag-iingay sa first half kung saan nagtala lang naman si B P ng twenty-two points on shooting six of seven sa three-point area. Grabe umapoy kamay ni Pods, nag-ala Steph Curry ang Warriors sophomore guard. Dahilan kaya lobo sa double digit ang abante ng G S W sa pagtatapos ng unang kalahati ng laro sa score na sixty to forty-seven. Naipasok pa talaga ni Pods ang almost half-court buzzer beater to end the first half. Gaya ng sinabi na natin para sa Lake Show, talagang magkakaproblema ang grupo pagdating sa depensa. Pinaglalaruan lang ni Steph at Jimmy ang depensa ni Luka, kitang mabilis na ring napapasok ang loob ngayon ng Lakers. Nararamdaman na ng marami ang pagkawala ni Anthony Davis at sa tingin ko mas mararamdaman pa yan pagdating ng playoffs. Sa best of seven series, physical na ang labanan kaya mas importante ang depensa talaga. Pagdating ng third quarter ay nasa Warriors pa rin ang magandang momentum, protektado ng Dubs ang bitbit nilang lamang, mainit pa rin sila. Nakakasagot naman ang L A pero hindi nga yan sapat para burahin ang lead ng visiting team. Tungo sa huling quarter ng salpukan ay nagtuloy ang matinding sagutan ng puntos, Steph versus L B J duel ang nangyari, mas pinaganda pa talaga ng dalawang kinikilalang mukha ng N B A ang laban na ito. Iba ang gigil ng mga fans kapag LeBron at Curry na. Grabe sa last three minutes ng game ay parang all-star game ang nangyari sa laro, sagutan ng threes ang magkabilang kupunan, palag na palag pareho. Ngunit mas nangingibabaw ang bagsik ng Golden State Warriors kaya sa huli nakuha ng G S W ang magandang panalo. Solid game kaya congrats pa rin para sa Lakers. Ngayon nyo sabihin na mahihinang team lang ang tinatalo ng Warriors. Kung ganun, mahina ba ang Lake Show? I-comment lang po yan sa ibaba at ating pag-uusapan yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat. Bago tayo magtapos ay panoorin po natin ang ginawa ng Warriors kontra sa Lakers.